Hello guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe.
Yes guys, bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe. Ayan na nga, harvest time na naman ang aming mga lansones guys. Hindi to sa amin. Ayan, pinakyaw lang yan. Yan guys, hindi madaling mag-ano guys, magprutas. Napakahirap yan. Yan, no, akyat kami ng bundok. Yan, pagod na pagod na ang lahat bago makarating sa area. Ayan, laban lang. Dala-dala lahat ng gamit guys. Yan ang buhay, magpruputas, hindi madali. Yan na nga, oh, hingal na hingal na yan. Yan, napakalayo pa ng area guys. Yan, papuntang bundok pa yan. Yan nga, may kalabaw pa sa daan. Pero sobrang enjoy naman, dinadaan na lang namin sa tawa ang lahat ng aming pagod. Ayan na nga, dala-dala lahat, pati plato, cartoon, lahat, lahat guys. Bit-bit mo. Yan, papunta kaming bundok niyan. Minsan naliligaw pa. Ayan na nga, hinto nga kami nagpahinga. Eh, kasi nga naligaw kami, yung tour guide namin, ewan. Yay, packing time. Yan, maghapon na naman kaming magpapak niyan. Ilang box niyan. Napakalayo pa ng area. Yan, babalutin namin yan ng ano, papel. Kasi nga maarte ang lansones na yan. Kailangan talagang balutin yan guys. Yan, unti pa lang yan guys. Maya-maya niyan. Ako. Ang dami na niyan. Eto na nga, lilipat na naman kami ng ibang area. Diyos ko, ang layo na naman. Ayan na nga, hindi pwedeng mapagod. Yan, eto na nga yung hauler namin. Ang layo pa ng packing area pero palaban yan. Ito na nga, nagpapack na kami. Ayan yung mga packers namin. Di basta-basta yung mga packers na yan. May mga titulo yan. <laughs> Ayan, please subscribe.